Excited ako rito! Sa Sabado, magpupula-puti ang Sex Bomb at ang EB Babes! Nako naman, masaya to. Andiyan ka na pala, hindi pa kita tinatawag eh.
Ha?
Andiyan ka na, hindi pa kita tinatawag.
Tatawagin mo ba ako?
Oh, <laughs> bumalik.
Oh, sige.
Bumalik ka? Bumalik.
Hey, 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 relax. Take it easy, take it easy.
Easy.
Don't panic, don't panic.
Kalma lang, kalma.
<laughs> Bago tayo mag-jackpot round sa Sabado.
Yun na nga, magkukontrahan ng EB Babes tsaka Sex Bomb.
Ano ba yung sinasabi mo? Hindi nga.
Oh, si Jolan, si Jopay, si Mia, si Izzy, si Sunshine.
Sa EB Babes.
Sa EB Babes naman, si Joy, si Angel, si Belle, si Ann, at si Lian.
Eh, hindi kasama si Opia?
Malalaman natin.
Sino ba si Opia ron?
Oh, may showdown pa na sayaw yun, siyempre.
Oh, si Ann, si Opia yun. Oh.
Oh.
Aba?
6! 4!
Baba, baba, baba.
Sa EB Babes, Sira, Hejot!
Ang mga letra, inyo nang makukuha. Ikembot at ipadyak na, ibigay sanda na. Ito ay masaya, di ka na sumama. Letter T, letter K, Getchini ng letra. Bilisan ang takbo, umilag sa gusto mo. Uminda, sumayaw, ayos ka na, let's go. Letter E, tumakbo, tumapad sa gusto. Letter Getchini mo. Letter K, dito ang swerte. Itaas ang kamay, say hi. Getchini ang swerte.
Taktak na!
E, K.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
K po.
K. K. Ano yan? E.
E!
<laughs>
E.
E-K. Enteng Kabisote. Ready? Go! K.
K.
K ba kayo dyan? K?
Okay, may 1,000 load na agad kayo from TM at Globe at may cash pang dala. Uy, si Mergin.
Merging.
Mergin.
1,500 pesos.
Ayan si Mergin. At simulan natin ang tanungan mula sa mga
Sa E naman tayo. Sa E. Galing, ha? Letter E. Cecilia, halika rito. Lumayo ka dyan, baka masaktan ka. Ang gulo kausap niya si Hopia, eh. Pili. Orange ang kanyang pinili. Ang orange ay tungkol sa ang video kay microphone na extreme ang galing.
Okay, kung eto <laughs> napili niya, medyo tagilid eh.
Oo.
Ayan.
At ang isa ko pang aabangan, ang showdown ng Sex Bomb tsaka EB Babes.
Yan ba yung sa pula sa puti?
Hello?
Oo.
Hoy, nagpa-practice ba kayo?
Yes.
Ha? Hopia, kasali ka? Naku po.
Oo.
Malamang dumadisgrasya kay Hopia.
Kasama yan.
Eh.
<laughs> Baka magulat na wala eh, no?
Oo.
Boys, it's showtime!
Go, Joyce! Joyce, go! Oy, oy. Up. Ayan na. Ready! Aba?
Wow!
Tatali-talikod ka, tapos haharap ka rin pala.
Muntik pang humagis yung ulo eh. Halika na, Cecilia!
Ang joke, joke. Hindi naman matatapos ang araw na to kung walang kwelang jokes dito sa paborito ninyong Ang Joke!
Joke Ko! Kaya't huwag na natin patagalin, magtawa na na tayo. Eto na agad ang joke number 1 mula kay
Sam Lapura ng Surigao City!
Ang layo niyan. Action! Kuya, oh. Joke number 1 pa lang yan, ha?
Aba, eto, ba't ako gumaganito?
Bakit?
Dahil galing kay Mary Grace. Mary Grace Sinto ng Caloocan.
Mary Grace, oh!
<laughs>
Action!
Garumaldumal!
Bad girl!
Bad girl.
At eto naman ang ating joke number 3 from Quezon City. Sino ba yan?
Si Ariel Malinaw! Malinaw na malinaw! Action!
Ang mga jokes ng ating Dabarkads Jokers, aba, naging pera dahil instant 3,000 ang kanilang nakuha.
Yan ang kasiyang inihatid sa inyo ng inyong EB Dabarkads kasama ang RC Cola.
Wait, walang kwenta.
Wala itong price increase dahil ₱5 pa rin. Kaya
Yung kapa, okay yung kapa.
Where na you? Nariyan din ang CDO Meatloaf basado sa Metikuloso at ang Arthro, ang natural na proteksyon kontra arthritis.
Wait, wala kayo.
Maraming salamat, Folder and Hong at Jelly Bean Trinoma. Sir George, thank you. Alright, pang, eat mo na ka!
Magbabalik! Yes!
Believe it or not, we're qualified na.
Wala lipatan!